Mga ka-surprise, surprise, the long-awaited um, street food videos ng isaw uh, hunting natin is finally come to a fruition. So, October ten po ngayon. And then, uh, ayun, uh, good news na meron na po tayong nahanap na street food na nasa street po talaga. Although, naka-, nakakain na po tayo ng mga street food na nasa mall naman tayo. Ito talaga yung street food talaga to. Ayan, dito po tayo. Ayan. So, ayan, na, nasa street tayo and then nandito po tayo, kakain tayo. Oh, ayan, hello daw. So, ayan.
Te, bago naman taga-ihaw mo ah.
May pila ba? Hi, ate. Ate, twenty pesos lang ako nitong isaw. Ngayon lang walang pila eh. Ayan. Ano ate ito?
Ano, bato ng ano,
Bato?
bato ni Darna.
Baka ibang bato yan ate ah. Ate, sabi ko sa'yo, tumigil ka na sa bato na yan eh. Ano bang bato yan? Anyway, so ayun, na, bibili tayo ng isaw dito. And then ayan.
Ano yun, nagba-vlog-vlog ka na rin.
Yes, wala akong trabaho kaya nagba-vlog tayo para, para sa monetization ni ate. Ayan. Joke lang guys, di ako nagmo-monetize. Talagang gusto ko lang mag-vlog.
Sa kanila ba to? Hindi na. Ano ba yan?
So ayan. To be straight na nasa street po talaga tayo. So ayan. Ipapakita po natin na nasa street po talaga tayo. Ayan, may mag-hi yata, mag-shoutout yata, ganun. So ayun. So parang hindi, hindi naman umuulan or ano, so ganyan. So ipapakita. <laughs> Wag na, okay na yung ganyan, no? Ayan. So ayan. Ganyan. So nasa Sampaguita Street, ay hindi, basta what-, whatever street it is. Basta ganun lang yun. Ayan. Ayan. May binibilan din po ako ng lechon kawali, kawali dito. Gusto niyo ba tingnan? So ayan, tingnan natin yung mga lechon kawali dito. Kung may mga palechon kawali, ano kayo, mga palechon kawali, what do you call this? Um, ayan, pero parang feeling ko, may lechon, may lechon kawali po, ano, mami?
Nice talking to mommy. So ayun, dun po lang tayo sa... Anyway, laging ganito po yung experience ko dito sa ano sa shop na yan. Anyway, no comment na. Ang ano lang po natin is ayun. So, yun nga. So, ganun lang talaga. <laughs> So, ayan. Ayan, ayan, ayun. So, parang feeling ko five pesos yata. five pesos per piece. So, ayun. Magbabayad tayo ng five pesos per piece. Ayun, ganun. Kasama ba yung ring ko dyan? Ayan. ten. Dito tayo. So, ayan. ten. Ate, ang tagal ko nang walang discount sa'yo. fifteen na lang yung, ap-, yung apat ko, ha. Ayaw. Ayan. So, ayan. Nagbayad po tayo ng full kasi ayaw po tayong discountan ni ate. So, ayan. So, nakakatuwa kasi finally magkakaroon na po tayo ng inihaw video na matagal na po akong kumakain po ng street food pero sa mall lang po. But now, ayan, kitang-kita nyo po, ayan, na nasa kalsada po tayo, nakakain po tayo ng street food. So, yun, yun yun guys, 'di ba? Ayan. Pero parang feeling ko hindi ko na mapapakita sa inyo yung kakainin ko mismo. Yung katulad nung ginagawa kong pagkain na hanggang ganon. So hanggang ano lang po tayo, hanggang pagbili lang po tayo kasi hindi na po aabutin ng fifteen minutes. Ayan. And then natikman ko na po talaga yung lasa ng mga isaw nila dito. And then, uh, ganoon naman po, um, same lang po as any other else na, uh, wala naman pong special spice ang mga isaw, ganon. So ayan. Wala pong masyadong special spice ang isaw kaya uh, kung ano po yung lasa ng mga isaw sa mga local supermarket sa inyo, mga local department store po sa inyo, kung ano po man yung local sa inyo, ganitong ganito rin po yung lasa dito. So wala pong pinagkaiba, ganun lang po yun. Ah, ayun. So nakakatuwa po ano. Tingnan nyo ba ng ano yan, oh, nandito po, ayan, oh, di ba? From ganyan. Hmm.
And ayun. <laughs> Si ano, <laughs> meron pa ako nakikita manginginom doon. <laughs> Manginginom talaga. So ayun, hindi po tayo. So ayan po, nasa outdoor po tayo, and then yung mukha po natin sa outdoor is, um, alam po natin na iba kaysa sa, iba po ang ilaw ng sun, iba po ang ilaw ng ilaw. So pag sa sun, kitang-kita nyo po ang ating face, ganyan. So good luck, 'di ba, na ganun po ang kulay natin. So ayan, maghahinga tayo dito kay Kuya. Hi Kuya! Ano meron dyan?
Eto na, patay.
Red Horse?
Oo, oh, redos na. Shoutout sa mga barangay Tibay dyan.
O ayan, sa mga Almar Barangay Tibay daw, if ever meron man, pero wala naman po akong kilalang Barangay Tibay dito.
Yes, yes.
Basta ako guys, tunay na sarap, tunay na tanduay lang ako.
Masarap, wala kang hirap.
Hindi na po ako virgin, kaya hindi na po ako umiinom ng ganyan. Hindi na po tayo virgin, so hindi na po tayo umiinom ng mga pa-beer-beer lang. Tanduay na po tayo. So, ayun lang kuya, dito na ako sa pulutan ko ha, kuya.
Hindi wow, sa Tanduay.
Sige po.
Okay, bye-bye.
Oh, ayun. So, medyo <laughs> nagkakainuman po pala doon. So, lumayo po tayo sa mga nag-inuman, baka mas... <laughs> Ayan. Ayan. Ito po yung apat na po yan sa atin po yan. So, malapit na po tayo.
Ang tagal ng putik na nakakairita eh.
Ayan. Nakailang minutes na ba tayo? Ayan. Nakaka eight minutes na po tayo. Sige, sasaktuhin po natin na fifteen minutes para kitang-kita po natin kung ano yung difference ng four K sa indoor. Ito po yung version po natin ng four K sa outdoor. So, ayun. Yun po yung ano natin, mga version po natin. Nagbe-version po tayo, yes. Lapitan po natin yung inihaw mismo para feel na feel po natin yung ano. Ayan.
Balot ba yan, sir?
Yes. So, ayun, hanggang pagbalot, ayan. Pag kumita tong vlog ko na to sa iyo five percent.
Oh, sige, sabi mo yan, ah.
Oo. May one, may one million followers na ako, so piso per follower.
Oo, oh,
Isipin mo magkano yung five percent nun.
ano bang ano mo, page mo?
Ayaw ko sabihin, baka ano,
Ma-follow nga nga namin to.
mag-subscribe ka?
Oo.
Tsaka na, malalaman mo kung nakailang views na yan. Sabihin mo, oh, nakakailang views na tayo, kamusta naman, nasa na yung commission ko, di ba?
Diba?
<laughs> Salamat, ate. So, ito na po yung ano natin, finished product natin. Uuwi na tayo and then uh, masaya po tayo dahil meron na po tayong mga uh, indoor videos ng isaw natin and then meron na rin po tayong mga outdoor videos ng isaw natin. Ayan, so masayang masaya po tayo dyan. Ewan ko na lang po sa iba, ganun. Pero tayo po is uh, mapagpasalamat po tayo, magpakum-, mapagpakumbaba, ganun. And ayun, eto na po yung finish ano natin. Naka ilang minutes na ba tayo? So naka eleven minutes na po tayo. And uh, ayan, puputulin ko na po yung video. Salamat po sa pagsama nyo sa akin sa inihaw vlog na ito. Ito po, kumakain po ako ng ano dyan, ng palabok dyan. Ayan, mga merienda stuff. So, salamat po sa pag uh, sinamaan nyo po ako sa fifteen minutes na food, uh, street food hunting natin na ito. And ayun, syempre, nakakatuwa kasi four K po tayo, 'di ba? Yun.
Nakakatuwa itong punong ito, ang yabong-yabong niya. Ayan. Sorry po kung hindi masyadong stabilized ang video natin. Alam niyo naman po pag four K sa Samsung phone, hindi po ba pwedeng four K ka na and then stable pa yung video mo. Wala pong ganun. Wala pong nangyayaring ganun. Yan. So siguro hindi ko na papahabain yung video. Hanggang dito na lang po tayo. Nakita niyo na po si baby. Hindi ko lang po alam kung ano si baby. <laughs> Eto guys, puno ng chiko yan. Ayan, puno ng chiko yan. And then ayan, may interview portion pa yata tayo dito. Subukan natin kung magkaka-interview portion tayo dito. And then, kung meron man, magkaka-interviewhan, eto na yon.
Hi guys.
Hi Ate Jack, kamusta?
Hello, I'm good.
<laughs> Bumili ng isaw. Ikaw ba?
Wow, sarap naman. Ay, bawal, bawal.
Ang tagal, ha?
Bawal yan.
May gout ako, saan bawal?
Iyan, di ba? Bawal naman loob.
Yes.
Oh.
Anong, anong ano mo, bakit may rosary ka pang nakaano dyan?
Eh, syempre.
Catholic ka?
Pinagali, oo.
Ah, ganun. Ah, alright. Parang tagal kitang di nakita.
Di ba na-operahan ako?
Ay, saan?
Gallstone.
O, kamusta pakiramdam mo ngayon?
Okay na. Anim na buwan na nakaraan.
Gallstone? Masakit?
Oo, sobra. Kaya di ko kinaya. Doon nagsusuka na ako. Ano yun, mananakit ng sikmura mo, umiikot hanggang dito sa likod ng bato.
Eh, pare-parehas tayong tumatanda eh. At least matanda mong naramdaman yan. Ang mahirap yung bata ka tapos nagaganyan ka. O sige na nga, Ate Jack.
Kaya, sige na.
Buti naman wala ka nararamdaman ngayon.
Wala na, okay na. Kaya lang, iwas na ako sa patis, magic sarap. Tsaka ganyan daw, ano, sa fatty liver.
Oo. Ito sa gout. Ako sa gout. Pero kung tikim-tikim lang, pwede naman.
Oo, pwede, oo. Mm.
Huwag ka naman masyadong ano. Tum- Ikaw din tumitikim ka.
Ako din naman, hindi, nagso-soft drinks din naman ako, nagchichichirya ako, isang beses sa isang linggo.
Isang beses sa isang linggo.
Oo, ganun.
Kamusta naman yun?
Oh, siguro mga two weeks na ako hindi nagso-soft drinks ngayon.
Teka nga, baka naka fifteen minutes na ako. Ayan, naka fifteen minutes.